Hello?
Hello, Itay. Si Chris ho.
O Chris, kamusta ka na?
Mabuti naman ho, Tay. Huwag ho kayo mag-alala. Nagpapalamig lang ho.
Saan ka ba naroon ngayon?
Nandito ho ko sa rest house natin sa Tagaytay. Pero huwag niyo ho sana sasabihin kahit kanino.
Teka. Pwede ba ako magpadala ng reporter dyan? Para makuha naman ang side mo.
Pwede ho. Pero huwag muna ngayon. Dahil may mahalagang bagay pa akong lalakarin.
Ikaw ang bahala. Pero, anak, mag-iingat ka. At saka huwag kang mag-alala. Hindi naman lahat ay naniniwala sa binibintang sa'yo ng media.
Sige ho, Tay. Kayo rin mag-iingat kayo. Congressman.
Good evening. Tao po. Magandang gabi po. Good evening.
Hello.
Anong kailangan nila?
Mga reporters kami. May appointment kami kay Chris para interviewin siya at kunan ng mga litrato. Nandito ba siya?
Ah, umalis siya kanina eh. May nilakad sandali.
No. Sige. Hindi na kami magtatagal. Babalik na lang siguro kami. Salamat, ha?
Ah, sandali lang, miss. Ah, pero babalik din daw siya agad kasi sandali lang naman daw yun eh. Tuloy kayo, tuloy kayo. Come in, come in.
Salamat.
<laughs> Sit, sit. <laughs>
Thank you.
Ah, anong gusto niyo? Coffee o kape?
Oh.
<laughs> Pareho nga pala yun, di ba?
Mm-hmm.
Pareho. Jokes lang yun, jokes ha. Sandali lang. <laughs> Mga bata, girls, girls. May surpresa ako sa inyo.
Ano po yun, Tay?
May dalawang reporter dyan. Dalawang babae. Ha?
Uy!
May dalang camera. At kukunan tayo.
Uy!
Lalagyan tayo sa TV. Kukunan tayo ng TV. Dalian nyo, mabilis kayo, dalian nyo. Ay, nako. Ay, nako. Gandahan yung suot nyo, ha. Ay, Marie, Marie. Mabilis ka na rin. Ano? Ang ganda ng suot mo, ha. Ayan, para makasama ka. Masadyalo tayo. Mga bata, dalian nyo. Dalian nyo. Ay, nako, sigurado ako makikita tayo sa television to. Matutuwa sa atin yung mga pamilya natin. Halika, dalian nyo. Dalian nyo. Pauna na ako sa inyo, ha. Pauna, TV tayo.
Miss?
Nasaan si Chris?
Hindi ko alam.
Totoo. Ngayon, nasaan si Chris? Ngayon, siguro naman ay sasabihin mo na kung nasan si Chris.
Mang Iloy? Anong nangyari? Nasaan ho si Marie? Ang mga bata? At saka si Momoy?
Ang mga bata at si Marie ay nakatakas. At si Momoy